So go on out there and give it your best. I'm taking a chance cause I like you a lot, so I'll give it a shot. Give it all that I got. La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa... Saan to?
Pulilan, Bulacan.
Oh, ayan, sinabi niya. Dito kami guys. Tignan niyo yung... Eto, makalat nga lang eh. Pakinyo. <laughs> Charot. Hindi guys, nandito talaga kami. Kasi... Ano ba ngayon? Kasi ano ng kapatid ko. Tapos birthday ng tito ko bukas.
Ten months.
Yung papa niya. Pinsan ko siya.
Yung isa na lang kulang pang candy, putek.
Guys, mamaya ano, gagala kami doon sa ano. Saan tayo gagala na mamaya?
Batasan.
Batasan?
Batasan.
Ah, sa Batasan. Oh, yan. Ay, guys, yung pinsan kong Apple na lagi kong kaaway. Kaaway namin dalawa, kapatid niya. <laughs> Gagala kami mamaya sa Batasan.
Pero online ka na.
Ayan. Nagna ninety-nine siya. Nagna ninety-nine. Ano yan?
In the forest.
In the forest.
Bili, try mo mag-online ka na.
Alang signal nga eh.
Meron, akin na nga.
Wait lang. Bye guys. Maglalaro lang kami ng ninety-nine in the forest. Bahala na sa buhay. So yun, gagala kami dun mamaya. Sumama na lang kayo. Bye! Hi ka. Dito nga kami sa Pulilan, Bulacan. Ito yung pinsan ko. Alisin mo na kay isang tali para pantay.
Ano na?
Eh, kapitan mo na kasi.
Okay na yan.
Huwag na, alisin na ako.
Alisin mo na yan.
Ayan, okay na yan.
Ate, laro mo nga ako.
Hi guys, naligo na kami. Then, nakabihis na kami. Di pa lang kami makapunta sa may, sa may bat, pata, batasan kasi umaambon pa. Andun oh. Kita nyo ba? Ayan, itataas ko ah. Ah, kita nyo ba? Basta hindi nyo makita. Pintana yan eh. At ito yung pinsan ko oh. Kita ka ba? O, ayan siya. Ito yung isa kong pinsan at nagwawala na siya kasi napagalitan. <laughs> Doon pa kasi nagsasayaw sa harap ng mga natutulog. Natutulog yung nanay ko, natutulog yung mama niya. Tapos doon pa nagsasayaw at pinagalitan siya. At yung pinsan ko, ayun o. Inutusan ko siyang isindi electric fan. Mamaya pupunta kami sa Batasan. Update na lang namin kayo pag papunta na kami doon. Bye ka na.
Bye!
Kita ka ba? Kita ka? O, bye ka na.
Bye!
Matutulog muna kami guys. Ito, nakahiga na kami. At ito yung pinsan ko. Ayan o, nakaakyat pa talaga. Baka makita niyo yung kifi niya. Pwede na! Pwede na.
Ay, halika na dito. Matutulog na kami guys. Ito magkatabi kami. At hindi po ako matut- makakatulog ng walang kumot. Hindi ako mabubuhay ng walang kumot. Pupunta kami mamaya ng Batasan. Mga five, five or four. five or four p m pag hindi umulan kasi naghihintay kami ng sunset. Guys, di madumi kuko ah. Ayan, may cutex yan. Hindi na matanggal kanina kasi. Pakilameri. Punta kami mamaya ng Batasan. Ganda ng sunset doon. Kitang kita talaga. Andito kami sa Pulilan, Bulacan. Napakaganda dito. Ang barangay nila ay Inaon. Mm-mm. Punta na kayo dito. Ito yung bahay ng... Eh, punta kayo sa bahay ng pinsan ko ito. <laughs> Bye guys! I-sleep na kami. Bye ka na. Bye. Hindi kami nakapag-vlog kanina guys kasi po, nung papunta kami kasi ay napakadilim pa at ano, pagod na pagod. Alas dos kami umalis, mag-alas tres nakadating kami dito. five. Magpo five siya. Tapos yun, natulog, eh nag-ano lang kami. Naglaro-laro sila unti, tapos kami naman, nagluto-luto na sila kasi birthday ng aking tito at ten months ng kapatid ko. Yun lang naman guys. Bye-bye! Hi guys! Papunta kami ngayon sa aming tindahan!
Kilaaw.
Yes, kala aw, bibili ka. Aso yan? Aw, aw, aw.
Aw, aw, aw!
<laughs> Bibili kami guys ng diaper.
Hindi bagay sa kanya.
Tsaka water.
Totoong aanuhin mo to?
Ay, ano yung pinabibili sa akin?
Diaper tapos sa ano daw?
Ah, ah, diaper. Tsaka tubig.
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 Yung ano,
Eh, ano yung hawak mo? Ano yung hawak mo? Huy, mahulog naman. Ay, ano, ano, ano yung hawak mo?
pera.
Ano bibilin mo?
Kapag kakasya ako ng
Bilisan mo na.
Ano na sila?
Pag tayo, ano, may aso na lang dito. Sasakmalin kayo. Dito ka na! Ano ba? Saan ka nagpupunta? Is stormy? Is stormy? <laughs> Bakit ka nagparito? Kasi kayo sige, pakita may daan. Baha-baha.
baha. Aya!
Ito nakita ba? Ang pinakita mo yung taas eh.
Uto-uto ka talaga, ano?
Sorry naman.
Abay, diretso na tayo sa batasan. Yan, paano ba?
Oo, diretso tayo batasan.
Ah, batasan muna tayo.
Diretso na kami sa batas. Tanga, bili muna tayo sa batas.
Tsaka bibili.
Bili muna tayo para pagbalik. Wala nang dadaanan.
Oo.
Diretso na.
Pero utok talaga.
Na?
Kasi nasa...
Uy, golden yan!
Golden.
Di mo na naman nakilala.
Kailan, kailan ba yung golden? Hindi ko makilala. Bawa ka ba?
Bonax yan eh.
Tanga mo ah. Hindi ko makilala. Sino nga ba yun?
Totoo bang isasend mo to?
Oo nga. Bawa ka ba? Ibili na nga dito.
Uy, hindi na.
Ay, na, hindi ang allow.
<laughs> Guys, nandito kami. Pumunta kami ng Bulacan.
Puta. Mura ka na nga rin.
Mag-video ka rin, mag-video ka rin. Oo na. Guys, mag malapit na yung sunset. It's already four na ata. four, mag four fifty na ata.
Hala! Ate, ano, ate, Heart, di na tayo nakabili ng ano, siomay.
Na. Mamaya na. Mamaya na lang.
twenty-five tatlo nan.
Sige, eh, tulog na nga ako. Kanina, check na sa kitchen ko, busog pa ako. Guys, ito, parang di nabusog. Ang daming handa dun. Eh.
Eh, di ko naman alam.
May puto pa nga ata doon, may cake pa rin eh.
Wala na, putang ina.
Wala na, iuuwi nyo na lang yung cake doon.
Iuwi yun ni mother. Kasi, ire-rep lang yun. At ako din yung kakain.
<laughs>
<laughs> Guys, pupunta kami kay Laaw.
Timer pa nga.
Malayo, malayo-layo pa.
Ayan, nag-video ka din. Nice one ka dyan. Tutok naman sa amin din. Ikaw na yung nandyan eh. Tingnan mo pag sa...
Kumain na muna ako dito.
Bakit? Hindi ka ba kasi muna tayo?
Ikunin mo yung ano dyan.
Dito ka!
Mamaya na nga tayo, balik na nga tayo.
Halika.
Give me my phone.
Wait lang pala muna dito. Bye guys, mamaya na lang. Dito kami sa isang cellphone. Sa cellphone ng pinsan ko.
Mm. Kailan mo pa ba phone?
Uy, sama mo naman siya.
Ay, puta. Ano ba, wag mo na akong tawanan. Tinatawanan mo pa ako. Ikaw na nga lang binibidyohan yan eh.
Ewan kasi. Ba't kasi na?
May nagaganon talaga ako.
Ba't kasi sa harap ko nagtapilok?
Bakit?
Valentina. Lisa. Guys, so gising na talaga namin at nagsusuklay ako. May dala akong suklay.
Wait lang,
Uy! Bata! Huwag tayo nahulog sa kanal.
Hoy, script mo yung ano na nasabi kong ano ah.
Yes, bawal na ah.
Pati yung nasabi mo na din.
Angat mo nga! Angat mo. Angat mo. Mamaya matatapilok.
Gusto nila lollipop dito.
Mamaya matatapilok na naman yan, guys. Ang bilis naman. Nakakapagod. Pala dito. Ito kami sa tindahan, guys. Ah.
Pabili
Tubig na ako, tsaka po diaper.
Ano tubig?
Anong tubig?
Yung,
Mineral.
Mineral.
Oo nga, anong
<laughs> Anong dalak nun?
yung ano po, Wilkins.
ninety?
Ay, na. Bili!
Yung maliit lang daw po.
Maliit lang po.
thirty.
Ito po.
Tapos diaper, dalawa.
Saka po diaper.
Isa lang.
Anong diaper?
Dalawa daw!
Anong diaper daw?
Ano ba diaper ng kapatid?
Uh, yung ano, yung para siyang pants.
Yung anong pansit?
Hindi ko alam yung brand. Basta po diaper na lang po.
Anong diaper? May sukat yun.
Kahit
Ano po siya? Large po.
small. Large siya. Na large.
Kalaki-laki niya. <laughs> Oo, malaki kapatid.
Ayan, thirty yan. Ah, ito, ito nga yun. Yan nga yung pinakita kanina doon. Akala ko nagdada.
Saglit lang ba tayo doon? Napabalik pa tayo sa labas.
Saglit lang tayo doon.
Hmm, mabalik. Magtagal na tayo.
Ay, pupunta pa ba tayo ng ano, Batasan?
Pag may sunset na.
Hmm? Ano ba?
Pag may sunset na.
Di tayo na pa. Thank you po.
Payagan tayo.
May dalawa tayo nito.
Oo, okay na yan.
Tara, thank you po.
Parang si Bunek lang ang balaw. Ito.
Yung mapapili nyo, ma.
Kasama ang panel. Sasamahan niyo pa ako magpapakash out.
Guys, papa...
Diretso na ba tayo doon sa Batasan?
Hindi, pap, oo, pero papakash out muna tayo ng one K. Papakash out pa kami, guys. Guys, iangat mo nga yung camera, sumama ka.
Oo.
Ayan, ipakita mo, ibaba mo pa. Ayan!
Si Jessica din nakita, pero kayo na lang. Kasi magpapakash out pa ako din.
Magpakita ka talaga sinasabi ko sa'yo.
Si Janine.
Hmm.
Ay, ito na yung nabili namin. Para sa kapatid ko. Ayan, eh, angat mo ulit, angat mo ulit.
Aha, guys. Dire Tsaka, diretso pa kami
Ano naman kasi, ikaw na naman yung wala eh.
Hindi ka na.
doon sa saan yun? Batasan.
Ah, batasan?
Kasi, pag, may pag kami sunset na, babalik ulit tayo doon.
Batasan. Guys, alam niyo ba, pinsan kami. Ako yung panganay kasi yung mama ng... Ay, ako yung unang apo kasi yung mama ko. Unang anak. Ito yung pangalawa. Tapos ito yung pangatlo. Pang-apat, si Weng Weng, kapatid ng...
Si Ana, si Jake.
Ay, anak ng tito ko.
Bunso!
Kapatid ni mama. Ang bunso, yung kapatid ko.
Naman.
Magtatampo ako, magtatampo ako. Pakita mo, kaangat mo. Magtatampo ako, guys.
Uy, gago ko.
Pauwi na kami.
Kaya kita
Kung kaya mo ko.
Gago, mabilis.
Ginawa mo dun. Mauna ka na! Ay, sige, picture tayo, picture tayo.
Mag-picture tayo. Ayan, okay.
Ila, lumayo ka, tsaka picture tayo. Dito kami, dito.
Uy, gogi ko dala.
Eh, ito nga, picture nga.
Dala mo na!
Diyos ko, ayusin mo kasi.
Dali ako, nakakahiya, putik ka.
Nag-picture lang kasi eh. Picture lang kami, kaya na-stop.
Guys, may Mormons na dumaan, napaka-pogi.
Eh, pero wag na nasama si Cheska, pa K F C yan eh.
Picture tayo, tatluhan talaga.
Cheska, ayusin mo ah.
Lumayo ka na, dalian mo na. Okay na.
Okay na yan. Pang-post sa F B.
Isend mo sa akin lahat ng picture, pati yung video.
Sige, post mo ah, pag di mo pinost.
Oo nga.
Ilalagay ko yung location.
Guys, pauwi na kami kasi wala namang sunset. Baka, ay, balik tayo mamaya.
Oo nga.
Babalik kami, guys.
Kasi susoli lang namin itong dalhin.
Hindi kukunin ba to?
Yung mga gamit namin.
Ibibigay lang namin yung, yung, yung pampers, tas yung ano, pera.
Pera. Valentina!
God! Guys, nandito na kami sa tindahan. Sa another. Ah, bili ka ng Milo. Ikaw na bumili. Bumili kami ng ganito. Kasi guys, favorite to ni Clarissa. Tinuro niya sa amin. Tapos naging favorite na namin. Ano?
Ako, talaga. Ako unang bumili.
Ah, sige, ikaw na. Siya yung unang bumili. Dito na kami sa bahay! Hindi, mag-video ka lang.
Hmm.
Huwag mong papatayin. Pawal na, ito na. Dami na kami sa bahay. Ako na nga yan.
Doon lang kami, guys.
Kunwari, kung magkano. Magkakaalaman na pero pagka sinabi na, kunwari, kapag naman yan, siyempre, para ka lang nagpipintura ng
Puno pa tayo na. Uy!
Samira.
thirty. Isa lang
Hi, guys!
Guys, ano? Kanina kumakain ka. Ay, ito, ah, oo nga. Kuha ang tubig na. Kuha ka na. Tagal. Ah, hindi na ako sabi sabi mo.
Thank you for the D F!
Guys, nauutol ko siya sa D F na binigyan ko siya isang D F sa Grow a Garden. Bigay sa akin yun ng... Paano ko ba nakuha yun? Bigay nung may crush ako sa Roblox.
Todo effort talaga para mapasama niya.
Thank you.
May Queen Bee pa daw ibibigay.
Pati daw! Ano ba yun? Madaw tayong batasan. Kwenta!
Sira pa yung gawin.
Magkano?
Pampers nga po. Kahit ano po.
Walang bali daw to, hindi pwede ilan.
Pants na diaper.
Happy Pants, anong size?
Large.
Large po.
Magkano po?
Sampu. Isa lang?
Apo, sampu.
Dito. Bili kami na.
Tapos po dalawa po na ito.
Dalawa po Milo. Bayad ka na muna.
Hmm. Ano po?
Ah, na. Bye, guys.
Thank you po. Thank you po. Tara, be.
Uy, wait lang, be. Uy, pupunta ka na lang. Batasan na lang. Ibigay muna natin yan doon. Mamaya na lang tayo mag-video pag ano.
Eh, ngayon na!
Sabi ko, tara na kaya. Eh, tambay muna tayo. Lang po tayo. Ngingitian ako na lang.
Ay, ko, ay, ko. Eh, mag-vlog na rin to, promise.
<laughs> <laughs> Ang cute! Guys, di kami nakapag-video nung kumakain kami kasi na-busy kami maglaro ng Grow a Garden. Di na naalala.
Mamaya magpe-play ulit tayo.
Nag-enjoy-enjoy na kami, guys.
ninety-nine nights.
Okay.
Tapos nung natutog si Ate Heart, pinale-level ko na yung ano niya, yung day na. Kaso namatay. Day eight na nun eh.
Oh, naalala mo yung password ko?
Oo.
Kaya pala sinalip mo.
Siyempre.
Ilang ano na.
Kasi day eight, dapat magde-day ten na yun eh.
Sana, nilaro-laro mo na sana kanina. Natulog ako.
Eh, in ano ko na nga, chinarge ko na kasi. Ano na yun?
Ano?
forty-eight percent. Eh, sabi ko nga maglalaro pa nga tayo, diba?
Ah.
Dito, malapit na kami, guys. All around na naman. O, di ba? Ang bilis. Dito lang kami magpipicture nila ate, ha. So, ate, di. Pretty yarn. Solo lang na. Di ba ang ganda niya?
Sumali ka. Sige, diyan ka. Mauna ka, mauna ka.
Better na magpicture na tayo. Ay?
Pakita mo ako paling na pag camera mo. Guys, sasama pa ako.
Ay?
<laughs> Ay!
Ako, doon naman sa sayaw mo, dito nga kita pipicturean eh.
Oo nga.
O, sige. Doon na sa, doon na lang sa isang cellphone.
Uy, mamaya, maghintay na tayo dito. Ano ka? Napunta na nga tayo para sa sunset. Sa sunset eh.
Anong oras na ba?
Maag, ano pa? It's already five thirty-one.
Hanggang alas sais tayo dito, baka mapahamak na tayo.
Uy mo naman kung ano nung iniisip ka lang naman may ano sa kanya.
Mapag ano.
Kaya kanina nagaan. Halika na, uwi na tayo. Guys, hindi na kami sa Batasan. Walang sunset. Hi, guys! Umiiyak siya. Hi, guys!
Pinagtatawanan niya.
Hindi ba mag- mag-video, guys? Di yan iiyak. Di ba ba talaga ang video namin dito? Mama, siya pakita mo ko sa ma. Ma, sumali ka dito. Guys, tignan niyo. Ito yung mama ko. Oh. Guys, gusto niya nang naka-video kasi pagod na ako. Hi. Guys, ayan siya, oh.
Oh, malinis na.
Oh, malinis na, guys, ang nahulog ng diaper. <laughs> Hello? Oh. Ay, nakaka-tired. Inom tayong tubig, bes. Kuha ka ng tubig. Kanina.
Hindi mo inubos.
Di ba inutusan tayo?
Ay, malinis ba yan?
Mm-hmm. Aba, ikaw uminom din ulit, di ba?
Malay mo, inulit na iba.
Ay,
Dali mo na. <laughs> Guys, ang pinsan ko na inamatis. O, galing ko. Thank you.
thank you for the D F.
Dili, pengi ng D F ulit.
You're shiny.
Kulang yung tubig ko doon.
Thank you for the roses.
Nani na! Thank you for the roses na yan. Guys, ano na? Ano na talaga? five thirty-nine. Hindi po ako naka-aircon. five thirty-nine. Cheska, halika rito! Cheska! Halika na dito! Cheska! Halika, mami! Kulang siya ng tubig.
Be, thank you for the D F.
Wait lang.
Thank you for the D F. Thank you for the D F.
Guys, may sabog na ba yung pinsan ko? Isend mo na sa akin agad yan pagkatapos ng vlog.
Thank you for the D F.
Pag isend mo na agad sa akin yan pagkatapos ng vlog natin.
Edit mo na dito yan.
Dito ko na nga i-edit, kaya nga sabi ko isend mo sa akin mamaya.
Mm-mm. Ayan, tara na guys. Dito na nagtatapos ang vlog namin.
Mm.
Dito na nagtatapos ang vlog namin.
Ang pait ng tubig.
Ano gusto mo? Sweet?
Yes.
Sweet ka ba? Hindi naman.
Yes. Bye guys! Dito na nag-end yung video namin. Sumali ka. Sabi mo. Bye guys! Dito nag-end yung video namin. Mamaya na lang ulit. Ay hindi! Baka wala nang mamaya kasi matutulog kami ng maaga kasi madaling araw. Uuwi kami. Mga, mga two.
Bye-bye na guys.
Bye guys!
Bye-bye guys.